Ililihis talaga. Hindi pwedeng hindi ilihis dahil kung, kung hindi nila ililihis, di lahat sila mananagot, no? Isipin mo nga naman, oh, ah, ang, ang layo-layo ng ano, ang layo-layo ng mga issue. Uh, tapos binubuhay pati na yung mga patay na issue.
Ang napapalutang na naman ito kasabay po ng uh, flood control uh, projects ay ang mga sinasabing issue o kontrobersya, pagkalkal muli sa uh, dating uh, issue na sa nakalipas po na uh, administrasyon. Uh, itong mga ganitong hakbang, malinaw ba na talagang nagsasabi ng uh, totoo at uh, may basehan ang mga pahayag po ng uh, pangalawang uh, uh, Pangulo na political, ang uh, isyong politikal ang uh, nangyayari uh, ngayon, Manong Jay?
Nililihis talaga. Hindi pwedeng hindi ilihis dahil kung, kung hindi nila ililihis, di lahat sila mananagot, no? Isipin mo nga naman, oh, ah, ang, ang layo-layo ng ano, ang layo-layo ng mga issue. Uh, tapos binubuhay pati na yung mga patay na issue. Oh, may, may kunyari pa nagsampa ng kaso sa sa ombudsman investigation. Alam naman nila na ang Vice President is a an impeachable officer. So pwede lang mangyari dyan eh. Hindi na sila makapagantay ng February, no? Tapos uh, lahat ginagawa nila. Uh, kesyo ito ginawa ng ano, ginawa ni panahon pa ni Duterte, et cetera. Pag lumalabas ang mga facts, nawawala na naman. Alam mo, you cannot do that forever. No? You can only do that once, twice. If you do that a number of times, people will no longer believe. That's why uh, lahat ngayon, ninety-seven percent of the country believes that corruption is the root of all these problems. Uh, yan, yan, ano yan, uh, pag-aaral na yan, pananaliksik na yan. Hindi nila pwede. No amount of uh, spin doctoring, uh, yung mga P R stint, wala na, hindi na pwede. Isang bagay na lang natitira kay Mister Marcos. Talagang mag-ayos siya or sabi ko nga, sa, sa usapang lasing at usapang kanto, sir, ang dami mo na kinita, lumayas ka na. Di ba? Uh, hanggat may oras pa. Ang mahirap kasi, ako ayoko mangyari na mabuti-buti nung panahon ng tatay niya na anong tawag nito, mas may sakit na siya, ganon-ganon. Uh, at uh, na nailabas pa siya ng maayos. Ang, ang, ang kinatatakutan ko, eh dumating ang panahon na sa galit ng tao, eh yung mga kurap sa gobyerno hindi na ipagharap ng sakdal. At uh, anong tawag nito, hihilain na lang sa labas ng kalye and they will be lynched by the public. Ayoko mangyari yon. Ayoko makita yon.